For today's video, ayan at kasama ko ngayon ang aking asawa at kami ay papasok dito sa loob ng Doña Petrona at para mag-jogging. Ayan at lalapit muna kami sa guard house para magpaalam na kami ay magjo-jogging. Ito at nakausap na nga po namin at pumayag naman po siya.
Ayan guys, dito nga po pala kami ngayon sa Doña Petrona at kami ay magja-jogging kasama ang aking asawa. Ayan guys, tara, jogging po tayo.
Hello guys, nandito kami ngayon guys sa Doña Petrona Subdivision para mag-jogging. Tara guys, samahan niyo po kami guys sa pagja-jogging.
Okay.
Ito nga guys, at pagpasok nga namin sa may park ay tumakbo na nga ako. Kailangan nating mag-jogging-jogging para naman maging malakas tayo at maging masigla. Ayan, at dito ay makikita nga yung mga halaman at puno na nagbibigay lilim sa atin. Meron din ditong upuan na pag tayo ay napagod sa paglalakad o pagtatakbo ay uupo tayo. Ayan, katulad niyan ay naupo ako. Napakaganda pag may mga ganitong sa park na may mga upuan, pahingahan. Dito at nakapag-relax ako ng unti ay kailangan ko ng tumakbo. Ayan, at kailangan talaga natin mag-jogging. Ito nga ang pag-ehersisyo tulad nga ng paglakad or pagtakbo ay napakahalaga. Ito ay isang bahagi ng isang malusog na pamumuhay. Ang pag-ehersisyo ay nakakatulong na mapabuti ang ating physical, mental at emosyonal na kalagayan. At mga guys, ay alam naman natin na lahat ay ang pag-ehersisyo ay mabuti para sa ating katawan. Napakabuti talaga or maraming benepisyo ang pag-ehersisyo. Kapag lagi tayo nag-ehersisyo ay gaganda syempre ang lagay ng ating puso, baga, utak, bituka at buto, muscle at buong katawan nito. Nang matapos na uli ako sa aking pag-ikot ay another ikot na naman tayo.
Maganda yung mga ganitong pagtakbo or pagjogging at mainam din itong gawain lalo na sa umaga. Pero guys, sa pagkakataong ito ay hapon namin ito ginawa yung pag-ehersisyo namin. At sa pagja-jogging ay natutulungan natin ang ating katawan na maging maayos ang daloy ng oxygen ng ating kailangan. At dahil nga sa pag-ehersisyo ay nakapagpapawis tayo at nailalabas natin ang mga toxins sa ating mga katawan. Dahil nga ang ating pag-ehersisyo ay kailangan natin ito ng ating katawan at upang tayo ay lumakas, at ito nga ay nakatulong upang tayo ay maging masigla at upang mapalakas ang ating puso at syempre baga. At ito rin ang kailangan natin upang maging maayos ang daloy ng ating oxygen sa ating katawan. At ito nga rin ay nakakatulong sa atin upang ilayo tayo sa mga karamdaman. At syempre kasama ko ang aking asawa na magja-jogging. Ayan, at sabay kaming mag-jogging ng aking asawa. Ang pag-eehersisyo talaga ay nakakatulong upang ilayo tayo sa mga karamdaman o malubhang sakit tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga. At kapag lagi siyempre tayo nag-ehersisyo, mas gaganda ang lagay ng ating puso, baga, utak, muscle at buong katawan natin. At mainam din siyempre yung maghinay-hinay tayo sa ating pagkain ng kanin para mapanatili ang tamang timbang ng ating katawan. At magbawas din tayo sa pagkain ng maalat, umiwas o magbawas sa mga paggamit ng asin, toyo, patis at bagoong. At dito nga ay pansamantala muna kaming lalabas. Kaya kukuhanan ko muna ng video ang mga punong nagtataasan dito sa loob ng park.
Ngayon nakapag-jogging na kami dito sa may loob ng park ay lalabas naman kami para doon kami ituloy yung aming pagjo-jogging at paglakad-lakad.
Dami ditong mga puno, ayan, at malilim at malamig at medyo mahangin dito. Napakasarap ditong tumambay, umupo, at magpalipas ng oras, magkwentuhan kasama ang pamilya, asawa. Yan, at inaya ko na ang aking asawa na lumabas at doon naman namin ipagpatuloy ang aming pagjo-jogging sa labas ng park na ito. Dito ay lakad-lakad muna tayo. At maganda rin ang paglakad-lakad sa mga ganitong pag-ehersisyo. Napatunayan nga na ang magandang epekto ng ehersisyo ay nakakabawas ito ng pakiramdam ng depression, stress at marami pang iba. At ang ehersisyo nga ay nakakatulong din sa pagbabawas ng ating timbang. At guys, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pagja-jogging hanggang sa tayo ay pagpawisan. Ayan, at pag natapos tayong mag-jogging ay napapahinto tayo at lakad-lakad lang tayo, magpahinga-pahingang kaunti. Ito nga at tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pag-jogging. Ayan, sa mga mahilig mag-jogging, jogging-jogging tayo para maging malakas, masigla ang ating katawan. Okay, hanggang dito na lamang po. Thank you for watching.